Three pieces big onion. Gisahin natin. Ito na yung marinated chicken natin. Nilalagay na natin. Nakamarinate na siya sa ginger, uh, luya. Ayan. Na yung chicken natin. Chicken karahi. At next natin lagay guys yung tomato. Yan, nag-mash tomato tayo. Patatas na maliliit na hindi na tinanggalan ng balat. Hmm. Ito ng tubig. Now, takpan natin. After fifteen minutes, maglagay na tayo ng pangpalasa, kaunti na asin, and then yung celery. Ito na nga guys, after fifteen minutes, open na natin. Ayan. Ayan. Halo-haloin natin. Check natin yung potato kung malambot na siya. Ayan, malambot na. Maglagay tayo ng celery guys sa taas. Ayan. Ayan. Ayan siya kadami. Ayan. Ayan na yung ating chicken karahi. Ayan, na ready to serve na to guys. Super sarap nito at madali lang at simpleng lutuin lang. Kaya gawin nyo na ito sa inyong mga tahanan. Yes, ito na yung ating chicken karahi. Lalagay tayo dito kay Rashid. Ayan. Mm. And then, one potato. Mm. Okay.
And then, bread. Mm. Narashid. Mm. Good?
Mm.
Mm. Butas mm. Mm. Good, Rashid?
Mm.
Chicken karahi. Ayan. Tapos meron din tayong tinapay.